Newsline.
Tiniyak naman ng la, ni Manila City Mayor Honey Lacuna na nakahanda ang lokal na pamahalaan ng Maynila para sa daraos na Traslasyon two thousand twenty-four ng Itim na Nazareno bukas. Ininspeksyon din ng alkalde ang Field Hospital ng Manila L G U na itinayo naman sa Bonifacio Shrine katabi ng Manila City Hall. Nagbigay din ng direktiba ang mga alkalde na maglagay ng kinakailangang barikada, portales, gayon din ng sound system at iba pang kailangan sa mga lugar na nadaraanan ng andas. Binigyan din pa ng opisyal na magpapatupad ng road closure sa iba't ibang dadaanan ng traslasyon simula mamayang alas nuwebe ng gabi hanggang bukas alas nuwebe ng gabi. Habang itinaas na ang Blue Alert status ng National Disaster Risk Reduction Management Council para sa naturang aktibidad. Ibig sabihin po nito, mas pagtutuunan ng pansin ang sitwasyon ng traslasyon, gayon din ang pakikipag-ugnayan sa mga tanggapan ng pamahalaan na may partisipasyon sa naturang aktibidad. Dagdag pa ng ahensya na nakabantay na rin ang Incident Management Team ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office sa traslasyon ngayong taon.
Newsline.